Sa isang makabuluhang pag-unlad, ang mga alingawngaw tungkol sa kalusugan ni Pangulong Xi Jinping ng China ay mas tumindi na ngayon, lalo na sa pag-iisip ng mga tao tungkol sa posibleng pag-atake ng traidor na sakit na stroke. Ang mga haka-haka na ito ay lumitaw sa panahon ng ikatlong plenary session ng Partido Komunista ng China, isang makabuluhang kaganapan na mahigpit na binabantayan para sa mga potensyal na pagbabago sa patakaran. Ang haka-haka ay nakakuha ng traction sa mga platform ng social media na pinalakas ng mga ulat tungkol sa kanyang kalusugan ngayon. Ang mga paratang na na-stroke si Xi ay naiulat na nagmula sa isang blog sa YouTube ni Jennifer Zeng, na dati nang nagpakalat ng mga pahayag tungkol sa mga kudeta at potensyal na pag-aresto sa Pangulo ng China. Ito ay humantong sa muling pagkabuhay ng mga haka-haka na may kaugnayan sa kalusugan tungkol kay Xi, lalo na sa mga panahong sensitibo sa politika. Ang mga outlet ng balita sa Russia, kabilang ang R U News twenty-four at Habini, ay higit pang pinalaki ang mga chismis na ito na may mga dramatikong headline na nagmumungkahi ng isang matinding krisis sa kalusugan para sa komunistang pinuno ng China. Nakakuha ito ng atensyon mula sa iba't ibang media, kabilang ang mga outlet ng Ukrainian, na sinusuri ang mga potensyal na geopolitical na implikasyon ng kalusugan ni Xi sa mga internasyonal na kaalyado nito, lalo na tungkol sa laban ng Russia at Ukraine. Walang opisyal na kumpirmasyon o pagtanggi mula sa mga autoridad ng Chino tungkol sa mga chismis sa kalusugan ng kanilang presidente, na karaniwan naman talagang sinasabi ng China na okay lang ang kanilang pangulo, at wala siyang naramdamang sakit sa kanyang sarili, kahit nakikita na ito ng publiko na namilipit na ito sa sobrang sakit. Ang pilit na pagtago ng gobyerno ng China sa mga sakit na meron sa kanilang pinuno, ay kadalasang humahantong sa pagtaas ng haka-haka na meron talaga itong matinding karamdaman sa kanyang sarili, subalit dahil sa politika, ay tinatakpan nila ito. Hindi ito ang unang pagkakataon ng mga chismis sa kalusugan na pumapalibot sa kanilang pinuno. Ang ganitong mga haka-haka ay paulit-ulit sa panahon ng mahahalagang kaganapang pampulitika na sumasalamin sa mga alalahanin tungkol sa katatagan ng pamumuno sa loob ng Chinese Communist Party. Sa kabila ng patuloy na mga alingawngaw sa kalusugan na nakapaligid sa Pangulo ng China, isinusulong pa rin ng kanyang administrasyon ang isang ambisyosong agenda na naglalayong palawakin ang impluwensya at teritoryo ng China, partikular na sa mga kalapit bansa nito. Ang diskarteng ito ay sumasalamin sa matagal ng pananaw ni Xi sa pagtatatag ng China bilang isang nangingibabaw na kapangyarihang pangrehiyon, kahit na ang mga hamon sa ekonomiya at mga isyu sa kalusugan ay umabot na sa delikadong sitwasyon.
Kahit ngayon, na medyo tagilid na ang China dahil sa paghina ng kanilang ekonomiya, idagdag mo pa ang haka-hakang may karamdaman na ang kanilang pinuno sa kalusugan, subalit ang mga alalahanang ito ay hindi naging hadlang sa kanya na ituloy ang kanyang mas malawak na geopolitical na ambisyon para mas lumawak pa ang teritoryo na nasasakupan ng China. Ang Partido Komunista ng China ay desidido na suportahan ang lahat ng plano ng kanilang lider at ipagpatuloy ang lahat ng mga nasimulan nito. Kahit gumamit pa sila ng sandatahang lakas upang makuha ang mga ito ay gagawin nila, katulad na lang ng pagsakop at pag-angkin nila sa mga katabi nitong bansa. Habang ang kalusugan ni Xi ay maaaring pinag-uusapan sa mga kaaway nitong bansa, ang kanyang pang-ekonomiyang agenda ay nananatiling matatag, na nakatuon ang pamahalaang Chino sa paglipat sa isang mas innovation-driven na ekonomiya na kinabibilangan ng mga pamumuhunan sa mga high-tech na industriya at sustainable development. Ang pagbabago ng pang-ekonomiya na ito ay nakikita bilang mahalaga para sa pagsuporta sa mga ambisyon ng teritoryo ni Xi, dahil ang isang malakas na ekonomiya ay sumasailalim sa kapangyarihang militar at diplomatiko. Sa kabila ng pagharap sa mga hamon tulad ng humihinang manggagawa at isang matamlay na merkado, ang administrasyon ni Xi ay nakatuon pa rin sa pagpapatupad ng mga reforma na nagtataguyod ng katatagan ng ekonomiya. Ang mga pagsisikap na ito ay mahalaga dahil nagbibigay sila ng mga kinakailangang mapagkukunan at kapital na pampulitika upang ituloy ang mga patakarang expansion. Ang mga plano ng China para sa pagpapalawak ng teritoryo ay umani ng magkakaibang reaksyon mula sa mga kalapit bansa nito at internasyonal na komunidad. Habang tinatanggap ng ilang mga bansa ang pamumuhunan at pagpapaunlad ng imprastruktura sa China, ang iba ay nagpapahayag ng mga alalahanin tungkol sa soberanya at ang potensyal para sa mas mataas na impluwensya ng Chino. Ang U S at ang mga kaalyado nito ay naging partikular na hadlang sa mga plano ng China na binibigyang diin ang mga pangangailangan para sa isang nakabatay na mga panuntunang internasyonal na kaayusan at kalayaan sa pag-navigate sa pinagtatalunang karagatan. Habang tumitindi ang tensyon sa South China Sea, matatag na naninindigan ng Estados Unidos at Japan laban sa mapanindigang pag-aangkin ng teritoryo at militarisasyon ng China sa rehiyon. Ang parehong mga bansa ay nagpahayag ng kanilang pangako sa pagtataguyod ng internasyonal na batas at pagtiyak ng kalayaan sa pag-navigate, na nagbabala na ang patuloy na pagsalakay ng China ay maaaring humantong sa malubhang kahihinatnan, kabilang ang labanang militar. Sa nakalipas na mga linggo, pinaigting ng China ang pagsisikap nitong igiit ang kontrol sa malalawak na bahagi ng South China Sea, na inaangkin ng halos lahat ng katubigan sa loob ng tinatawag nilang nine-dash line.
Nangako ang dalawang bansa na pahusayin ang kanilang kooperasyong militar sa rehiyon upang hadlangan ang potensyal na pagsalakay ng mga Tsino. Inulit ng U S ang mga pangako nito sa pagtatanggol sa mga kaalyado sa rehiyon, kabilang ang Pilipinas at Taiwan, habang ang Japan ay nagpahayag ng kahandaan nitong gumanap ng mas aktibong papel sa panrehiyong seguridad. Habang ang U S at Japan ay nakatutok sa diplomatiko at militar na mga hakbang upang kontrahin ang mga aksyon ng China, ang pag-asam ng labanang militar ay napakalaki. Nagbabala ang mga analyst na kung ipagpapatuloy ng China ang mga agresibong taktika nito ng walang pagsasaalang-alang sa mga internasyonal na pamantayan, ang sitwasyon ay maaaring magbigay ng malaking digmaan. Nilinaw ng mga opisyal ng Administrasyong Biden na ang anumang aksyong militar ng China laban sa mga kaalyado ng U S ay mag-uudyok ng matatag na tugon. Ang paninindigan na ito ay sinasabayan din ng mga pinunong Hapones, na lalong kinikilala ang pangangailangang pahusayin ang kanilang sariling kakayahan sa pagtatanggol sa liwanag ng lumalagong presensyang militar ng China sa rehiyon. Kasama rin sa estratehiya ng U S at Japan ang pagpapalakas ng mga alyansa sa mga bansa sa Southeast Asia na direktang apektado ng mga pag-aangkin ng teritoryo ng China. Ang mga bansang tulad ng Pilipinas, Vietnam, at Malaysia ay naging malakas sa kanilang pagtutol sa panghihimasok ng mga Tsino sa kanilang mga karagatan at humihingi ng suporta mula sa U S at Japan upang palakasin ang kanilang seguridad sa dagat. Lalo na ang Pilipinas, na pinaigting ang pagsisikap nitong igiit ang mga karapatan sa South China Sea, na nagsasagawa ng mga regular na resupply mission sa mga tropang nakatalaga sa mga pinagtatalunang isla. Nagbigay ang U S ng tulong militar at suporta sa pagsubaybay para tulungan ang Pilipinas na lampasan ang mga tensyon na ito. Dahil sa nananatiling delikado ang sitwasyon sa South China Sea, napakahalaga ng nagkakaisang prente ng U S at Japan laban sa teritorial na ambisyon ng China. Ang parehong mga bansa ay nakatuon sa pagtatanggol sa internasyonal na batas at pagtiyak na hindi na maulit pa ang mga pananakit ng China sa Pilipinas at sa iba pang mga kalapit bansa nito. Bilang conclusion, ang potensyal para sa salungatan ay nananatiling isang makabuluhang alalahanin, at ang internasyonal na komunidad ay laging handang tumugon sa malaking salungatan na ito. Sa kabila ng hindi pagkakaunawaang ito, ang U S at Japan ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng maayos na diplomatiko sa China upang hadlangan ang higit pang pag-apoy sa malaking problemang ito. Ang anumang pagtatangka ng China na pahinain ang katatagan ng rehiyon ay sasalubungin ng mahigpit na pagtutol mula sa parehong mga kaalyado at mga kasosyo na nakatuon sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific.
Bago ko tapusin ang video na ito, naniniwala ka ba na meron talagang matinding karamdaman ang Pangulo ng China? At naniniwala ka ba na kayang polbasan ng China ang bansang Amerika at Japan kung sakaling magkaroon ng malaking digmaan? Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.